君の中にある赤と青き線。
Bawat lihim ay may tunog. Bawat kasalanan ay may alingawngaw na hindi kayang patahimikin ng kapangyarihan. Ang boto'y nabibili, ang hustisya'y nabubulag, at ang katotohanan, unti-unting nilulunod ng kasinungalingan. Sa dulo, ang makasalanan pa ang itinuturing na bayani. Ngunit, sa bawat katahimikan, naroon pa rin ang tunog ng kanilang kasalanan. Sa isang tahimik ngunit magarang lungsod, may pamilyang hindi kailanman nawala sa kapangyarihan. Ang mga Gallego. Ang sinumang magtatangkang lumaban, tila bula na lang itong naglalaho. Ngayon, muling sumapit ang halalan.
Vote for Daniel Galejo, number two sa balota!
Magandang hapon po. Daniel Galejo po for S K Chairman. Hmm. At ang kanyang katunggali, Eco Ramirez.
Ang dating S K Chairman, Eco Ramirez!
Good day po, Eco Ramirez for S K Chairman. Numero una po sa balota.
Maraming salamat sa ating napakagandang tagapagdaloy ng palatuntunan. Uh, maraming salamat din sa aking mga minamahal na kabarangay sa pagdalo. Uh, muli, ako si Daniel Gallego, kumakandidato bilang S K Chairman ng ating barangay. Ako ay anak ng ating congressman at municipal mayor na sina Lani at Rico Gallego na talaga namang marami nang napatunayan. At aking ding ipinapangako sa inyong lahat na ang inyong mga pangako ay hinding-hindi mapapako. Yun lamang at maraming salamat.
Isang magandang araw. Pauna na po ang aking pasasalamat sa lahat ng dumalo sa palatuntunan na ito. Sa aking palagay, ay kilala na po ako ng iilan sa inyo. Ako si Eco Ramirez, muling kumakandidato upang maipagpatuloy ang aking mabubuting hangarin para sa ating lipunan. Ang inyong mga tinig na umaalingawngaw ay aking bibigyang pansin at bibigyang linaw. Huwag kalimutan, Eco Ramirez ang ngalan para S K Chairman.
Ngayon atin ang nakilala ang mga kumakandidatong S K Chairman, sama-samang bumoto ng karapat-dapat sa darating na halalan. Muli, maraming salamat po.
Akala mo makakatakas ka sa amin?
Ah, tama na, pakawalan niyo na ako.
Kung papakawalan ka namin, alam namin sisiwalat mo lahat ng baho ng mga Gallego.
Pangako, wala akong ikakalat.
Manahimik ka!
Ah!
O ano, kamusta dyan? Nagawa niyo na ba yung pinapagawa ko?
Okay na boss, wala ka nang problemahin. Kami nang bahala dito.
Hi anak, how's the campaign?
Wala dad eh. As of now, medyo hirap as I saw on the online survey na mas napupusuan na ni Ramirez na yon.
Ano? Hahayaan mo na lang bang maging ganyan? It is very ridiculous. Congressman ako at municipal mayor ang mami mo. And that is what you are gonna present to us? Do something!
Hello?
Hello, boss.
May kailangan ulit ako ipagawa sa inyo. Kailangan niyong itumba si Echo Ramirez. Trabahuhin niyo ng malinis!
Sige, boss. Kami na bahala.
Echo, look! Ikaw ang nanguna sa online survey. I hope ma-re-elect ka. You have been so good since the day one. Na kahit na nung hirap, nandiyan ka pa rin para paglingkuran ng bayan.
Salamat, Hubert, pero that's the main function of being a public servant, right? Still, thank you for the appreciation. Mahal na mahal kita at maraming salamat sa iyong suporta.
Natiyempohan din namin kayo. Ito na ang inuutos ni boss.
Kaya-kaya na natin to.
Ano?
Echo! Echo, gising! Echo, gising! Pasensya ka na, Echo. Pero kailangan ko isalba ang buhay ko.
Naku, patay. Nakatakas yung isang kasama ni Echo.
Di bali na. Si Echo lang naman yung pakay natin. Ligpitan natin.
Hadlang ka sa pagkapanalo ni boss. Kaya kailangan mo nang mawala. Tuloy mo na.
Araw din kayo! Hindi na kaya ng konsensya ko. Wala man ako nagawa para sa kaibigan ko. Ayoko na. Pagod na ako.
Hubert, anak! Anak! Anak, kakain na! Anak! Hubert, anak!
Dahil sa hindi inaasahang pagkamatay ni Echo Ramirez, napagdesisyonan ng ating bayan na ang bagong itatalagang S K Chairman ay walang iba kundi si Daniel Gallego. Palakpakan nating lahat.
Nagtagumpay ako. Ito ay hindi lang kwento ng iilang tao. Ito ay larawan ng isang bansang pinapatay ng sarili nitong mga pinuno, unti-unti sa ngalan ng kapangyarihan.
Ay nasa inyo. Sino ba kayo? Magwawagi ang katotohanan, ang kadiliman.